Ang sarap ng simoy ng hangin.
Pasko.
Ang ganda. Talaga naman. Ang sarap mabuhay sa bundong ibabaw. Ang ganda ng langit. Kaya magpakabait kayo dyan kung gusto kayo mapunta dyan. Ang ganda ng mga puno. Ang mga ilaw na kumukutitap. Buksan ang iyong mga mata at makikita nyo ang kagandahan ng mundo.
Maliwanag ba? Ano yan dyan?
Bawat kislap.
Ice cream.
Huwag ka na yan, madadiabetic ka na naman ng mga ice cream, ice cream. Pagmasdan mo na lang ang bawat kislap ng ilaw.
Saan ka punta la?
To the moon. To moon.
Doon Kasama ako sa Mars.
Ayan. Ayan. Napakaliwalas ng panahon dahil katatapos lang ng umulan kahapon. Napakaganda ng puno ngayon. Green na green ang bawat dahon. Wow! Ang sarap talagang mabuhay sa mundo.
Inhale, exhale pa. Last time.
Buhay na buhay ang mga puno sa bawat inhale at exhale.
Tumba labo.
Hayaan mo na, kawawa naman ang puno.
Ang gumanda na. Grabe. Lakas ng ulan po.
Lahat ng puno dito ay talagang napakamahal ng maintenance. Alam niyo kung bakit? Nandito tayo sa lugar kung saan napakahirap buhayin ang puno. Kung kaya't pinapahalagahan ang bawat puno dito. Ang puno na maraming ugat ay dapat pahalagahan. Kasi yan ang nagpapatibay ng ating hangin. Sila ang lumalanghap ng ating mga utot para sila ay makapaglabas ng oxygen. Wow! Napakaganda talaga ng buong mundo. Kaya tayo ay magpakabait at huwag natin sirain ang kalikasan. Dahil ang kalikasan ay napakahalaga.
Sarap dito, rubber.
Nandito tayo sa lakaran na rubberized, napakasarap. Mayroon pang signal light sa bawat gilid at hindi ka talaga malilito. Ayan.
Kala pala.
Hanggang doon, napakasarap dito mag-jogging.
Ano?
Ayan. Bawat hakbang mo'y napakalambot ng apakan. Ayan. Nagchat-chat. Ano kayang sabi?
Mas stranded.
Ayan. So, yan yung buwan, no?
Ako muna ay magpapaalam muna sa inyo at siyempre, bago ako magpaalam sa inyo, ako muna ay nag-iiwan ng katagang. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para lahat tayo, everybody happy. Kung kayo magsusubscribe, mapupunta kayo sa langit. Yun lang ang aking kataga. Paalam sa inyong lahat. Ako muna ay mag-a-upload ng aking YouTube. Maraming salamat and mabuhay po kayo.